Ginawa kay sir, yan. Sige, isuka man, isuka man. Hanggang mamaya yan.
Apo, papagalitan ka na naman yan. Kaya kanina.
Huwag niyong papagalitan, ha? Huwag kayo magagalit sa akin.
Papagalitan ka na naman yan.
Lapit kayo kay ate. Ay, kay sir. Lapit kayo sa akin.
Ah, sige.
Lapit din kayo kay sir. Yan. Ano ba? May sakit sa puso ate? Wala. Baka bigla nagkakaroon. Katulad ng iba'y walang sakit, diba? Lahat ng sakit binanggit.
<laughs>
Huwag niyo na ako ano. Masipag.
Naputukan po yan.
Ah, 5 star. Pikit po. Sa kapangyarihan ng Yahweh, makapagtago kung sino mang gumagambala sa taong ito, sa masulok naman naroon, pasok sa taong ito ngayon.
Ko, aray ko. Aray! Aray ko po! Aray ko po, kasakit! Aray ko, kasakit! Tanggalin nyo na! Kasakit!
Ay, tanggalin mo ginawa mo dyan, dali.
Aray, kasakit eh!
Ay, tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis.
Aray ko, kasakit!
Bilis.
Aray ko, kasakit! Tama na po! Tama na po, kasakit!
Tanggalin mo ginawa mo din kay sir, dali.
Hindi ko po alam, hindi ko po alam.
Aray, sarado ang portala na. Gigilitan ko na laang.
Aray ko po! Hindi ko... Sakit. Sakit! Sakit. Tama na po. Sakit, masakit. Masakit pa oh.
Pasok sa impyerno. Ma'am, gising.
Sakit.
Nasa ibang anak niyo? Maghahanap tayo ng bukas ng portal.
Aray na po. Aray po dalawa. Sakit.
Nini.
Pwede ba?
At yun, positive na meron. Hindi sasakit yun ng wala.
Sakit.
Binubulok ang katawan niya, ano? Sakit sa puso, high blood cholesterol, wala. Pikit lang. Saan masakit? Hindi. Sakto lang. Sa napilitan lang. Sa isa, titingnan natin. Sakit sa puso, sir, wala. Sige, pikit lang ha. Sakit, sir, wala.
Yun lang.
Sir, may sakit kayo sa puso, wala.
Pati pagkain yata hindi na makakain.
Nakakahinga ng ayos ngayon?
Iya.
Pikit lang po. Sakit.
Aray, aray.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo, bilis.
Aray!
Bilis, tanggalin mo lahat ng ginawa mo, bilis. Ayaw. Pasok.
Aray, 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 aray.
Hindi ko napapahirapan na rin ha.
Aray.
Pasok sa impyerno. Sir, balik.
Wala po ba hindi makatulog?
Alam nyo nag-aray-aray kayo, hindi? Tingnan natin, sasairin natin, sir ha. Kaya nyo pag ha? Kaya naman ano, hindi ko naman kayo pinapagod eh. Pagkapasok ay pikit agad. Para sa idlam. Yung mga buhay papasok.
Aray ko! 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 Aray!
Mga gabay, patayin lahat to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Sir, balik! Painom ng tubig. Sa inyo pa lang susi. Si sir pala bukas ang portal.
Ayaw doon sa mga
Ay, sarado sir.
Hindi po may makatulog.
Tayo-tayo natin sir ha, at meron pa. Anim pa rin, pito pa rin nakikita ko. Ah, walo. Sabay-sabayin ko na ano. Talian niyo walo mo.
kasalanan ko.
Pikit lang po. Pasok.
Sino daw po nag-CR sa banyo din? Aray! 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 Ay!
Diyos ng anihan na nasa ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam, patayin lahat to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok lang sir. Sir, balik. Okay na. Gagaling na. Yan ay kulam ho. Barang nga ho, ari, inuud lang ano. Hindi lang ho kita yung uod. Uod ho yung ginamit.
Kaya po mabigat.
Puro uod yan. Sir, parang may nangagapang sa mga garni mo. Sa loob ng katawan.
Napakabigat lang po. Hindi ko wala pong tama na, basta lumakad ibabagsak. Kinahawak po ay, baga katimuni siya. Natupi.
Sa kapangan ng Panginoon dyan, sa Lumakas, lakas na kayo, ano? Lakas niyo na magsalita eh. Hindi wala eh. Bagya na kanina. Tingnan natin kung meron patay ha.
Pasok. Sir, masakit pa wala na.
Konti lang.
Okay, nasagot na kayo, di wala na. <laughs> Kanina aray lang kayo ng aray. Ubos na. Sa awa ng Diyos. Sa kapanong panong Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Yan na lang ho. Balitaan niyo ako pag gumaling na ho. Gagaling na ho yan. Okay na tayo, tayo.